Oh. Oh, tingnan ko po. Ah, sige, sige, oh. Nawala na. So yun, oh.
Ghost Hunter 18.
So yun mga kanter. Ah, kaibigan Amaya, ubusin niyo na po. Nandun pa po yung ano, tsokolate. Ha? So yun mga kanter. Di, ano na lang, mamaya na lang yung ano, mamaya na lang yung sinasabi po ni kaibigang Ramson, no? Mamaya na lang po yun, kakain ka muna bago natin pag-usapan yun kung ano man yan. Kasi may tanong din po ako sa inyo, no? Kaibigang Amaya. Ah, sige, sige. Sabi po ni kaibigang Amaya, gusto niya talaga niya na isabi po sa akin. Hindi lang po daw para sa akin, kundi para sa lahat, no? Kaya gusto niya po niyang isabi sa akin. Pero siyempre, ay mamaya na yan. Importante mga ano, makain mo na si ano, kaibigang ano. Kaibigang Amaya. Sige, sige. Oh. Oh, tingnan ko po. Ah, sige, sige, oh. Nawala na. So yun, oh. Ah, pwede ba akong upo dito, kaibigan? So, anong ano? Okay lang po ba yung ano? Okay lang po ba yung tawag din? Yung tsokolate na dala ko? Ah, tinabi niyo po no ano? Tinabi niyo po yung iba. So yun mga kantero, sabi niya mga kantero, tinabi lang daw muna yung iba, yung itlog yung kinain niya. At saka sabi niya, eh hindi siya nagpapakita dito na dito talaga, no. Kaya daw niyang pagalawin pero hindi niya kinain talaga dito kasi yung bang dumi, yung bang sagbot, no. Kasi na ano pala niya noon pa na nakikita din niya pala, no, na magkalat, lalo na doon sa ano, sa Yung mga kaibigan ko na unang-una talaga, nagkalat talaga yung mga plastic, no. Minsan makalimutan ko, no? Mga minsan nga buti. Kaya ngayon sabi niya, mas okay na rin daw sa kanila, no. Noon daw makikita na medyo nauubos, yung pagkawala ng yung sihuktong, yung mga pinya, yun. Kaya ano niya, ngayon dinadala na lang nila sa loob, no, mga alay. Kumbaga para daw hindi maubos kagad, no. So yan, maraming salamat po talaga kaibigan Amaya. Nasiyahan po ba kayo sa kaunting nalay ko? Wow. Ayun. Ah, sige. Sige. Okay, salamat din po, no. Kasi ako po ay lubusan din pong nasiyahan, no. Nagpapasalamat din sa inyo. So may tanong ako po, kaibigan Amaya. Ano po ba yung ano, yung kaibigan mo ba yung si ano, yung nandun sa tagabantay? So yun mga kandero, matagal na po daw na kaibigan po yun ni kaibigan Amaya. Kaya daw doon ako pinakuha ng banal na tubig, no, para daw sa seguridad talaga at sigurado na makakuha ako. Pero parang mahiyain po siya. Pero parang magka ano kayo, parang magkaboses kayo. So yun mga kanter, sabi niya kanina, yung tinanong natin na parang mahiyain, sabi niya ay ganun talaga, no, ganun talaga, hindi kasi sila expose sa tao at saka bihira lang din sila makita ng tao, kaya hindi talaga sila lubusan nagtitiwala or wala silang ano ba, kumpiyansa. At saka sabi niya, eh ano daw, kahit naman daw sino sa kanila pwede daw gayahin, kahit mga boses ko pwede daw magaya, pati mukha ko pwedeng magaya. So hindi na daw dapat na hindi na daw ako dapat magtaka kung medyo may ano ba, magkabusis sila. So tingnan natin yung paligid, oh. Sayang si Abu Banak hindi na po natin maka ano. Kaibigan Maya, parang tumatakbo na rin ang ano, no, yung oras, no. Kaya ano po yung ano po yung sinasabi po, gustong sabihin po ni kaibigang Ramson kanina, no? Isa po ba yung ano po ba yan, babala or ano po yan? Na sabi po niyo, isa po daw ito, para lang daw po daw matimbrihan daw ako o pamilya, no? Yung mga kakilala. At saka may ano naman, may manonood naman itong video na to, so ano din nila.
Sige, sabi po ni kaibigan, no? So lahat ng makapanood dito eh ano na po daw, depende na po daw sa tao, no? Kung ano, basta depende na po daw, no? Kasi iba't iba naman daw yung ano, yung bang pananaw, no? Pero ano po ba yan? Ano po ba yan, kaibigan Amaya? So yun, medyo mataas-taas din, no? Kaibigan Amaya, ano niyo po ako kung may hindi ako na ano nasabi, ah. Wow. Lo. Ano kasi, sabi po ni kaibigan Amaya, no? Ito po ay isang babala, no? Gusto po iparating kasi ni kaibigan Ramson na ang lahat po daw ngayon, no? So ayun mga kanto, sobrang taas na po yun, no? Pero kaibigan Amaya, ano mo lang po sa akin ha, kung may ano, may hindi ako yung kulang ba ha, yung pagka-interpret ko. So ganito po kasi yun, no? Ang sabi po ni, ang gusto po na ipaabot po ni kaibigan Ramson sa akin, no, sa pamilya ko, o di sa lahat ng tao na makarinig, makakita nito, ang ano lang po daw, lalo lang po talaga na sa katulad ko na mahirap, no. So dapat daw ay maganda po, no, kasi sila man ay na ano din, nagdasal din na hindi sana matuloy, no, hindi ba matuloy talaga, no, o hindi darating, no? Pero parang paparating na talaga, no. Kaya pinahanda tayo sa lalong lalo po talaga yung gutom, no. At saka syempre nandun na yung gulo, magkagulo kasi yun din ang dahilan kung bakit maggutom tayo, kami, no, lalo na po kami talaga na mga mahihirap, no. So nakikita ngayon na paparating talaga, no, medyo mataas na po yung mga bilihin. At saka sinasabi niya kanina na hindi daw dapat, no, or walang dapat sisihin, no, kung ano man ang mangyayari sa mundo, no. Kung sino yung nanungkulan, hindi na dapat sisihin kasi ang sabi po ni kaibigan Amaya kanina, lahat daw yan ay may ano talaga, lahat daw yan ay yung bang mangyayari talaga, no? Kasi noon pa yan, nakasulat na po yan, pinipredict na po yan noon pa.
No, kaya darating talaga at darating at darating talaga ang panahon na mangyayari yan. Kaya sabi niya, hindi lang daw dapat na sisihin kung sino man yung nakaupo or sino namamahala sa panggobyerno kasi yan talaga yung gawin niya. At ang sabi po ni kaibigan Maya kanina, naisipin daw ng tao na lahat ng nasa ano nakaupo, no, lalo na yung kataas-taasan talaga ay may patnubay po yan sa Diyos kaya pinipili ng tao, no? Kasi bawat isa sa kanila ay iba-iba po yung tungkulin, no? May ano na pwedeng ikapahamak po ng sambayanan o sangkatauhan, pwede rin na ano bang tawag doon? Pwede rin ano ba yun, kaibigan Amaya? Nahirapan ako. Sige, ayun, pwede rin po daw na ano yung pag ano niya, yung bang pagpamumuno niya ay straight, no. So sabi po niya kanina may ano pa, no, sinabi niya na katulad daw yung dati na namamahala, no. Kahit sinadya daw din ano talaga ba yung Panginoon talaga yung may decision talaga. Isa din yan daw sa prove, no. Kasi eh, sa kanyang pamamahala marami talaga, no, maraming ano, may nagka-pandemic pa, pero kaya niya, naitaguyod niya kasi strong siya na tao, no. Kaya kumbaga nasakto lang din na dumating yung pandemya, mga bagyo, mga kalamidad, pero ang nakaupo sa pwesto natin o yung parang ama natin, no, ay matigas din at may ano ba yung strong leader talaga. Kaya yun, nataguyod na niya po yun, kaya tayo ay ano din, okay din. Kasi sabi ni kaibigan Ramson, kung ano kaibigan Amaya, kung ano daw, kung ang nakaupo sa ano ngayon, o yung nagdala, no, sa atin noon, ay kung weak leader siya, so matamaan ng mga pandemya, kawawa yung mga tao. So ano talaga, kaya ang sinasabi niya kanina, ay Diyos talaga yung ano, yung bang nagbuot, no, sa tanan. Kaya sabi niya ni kaibigan Amaya kanina, no, marami na daw nagsisi sa ngayon. Anong una masaya pa, no, pero sa ngayon ay nagsisisi na. So sabi niya sana ay hindi lang daw magsisi kasi mangyayari talaga, kahit ayaw natin mangyayari talaga yan kasi yun na po daw, no. Tama po ba yan, kaibigan Amaya?
So yan, no, napataas po yung ano, istorya, pero anong ang pinaka direct to the point talaga dyan is ano na lang, magdasal at saka maganda na lang po talaga, kasi kapag hindi talaga mapipigilan to, eh magkagulo dyan talaga darating ang tagutom kapag magkagulo na. Pero sana kahit na sila eh sabi na sana ay mapigil o hindi, no, mangyayari. So yun sana, no. Wow. So ano yan sa nanonood ng video na to, depende na po yan sa atin, no, kung sa tingin natin eh okay or hindi, or nakikita ba natin or hindi. Pero sa akin parang nakikita ko, no, nakikita to ko po talaga. Kaya yun, kaibigan Amaya, yun lang po ba yung ano? Ay matanong ko lang po, yung sabi na, yung sinasabi mo po ba kanina na mangyayari kasi nakasulat, may nasulat ba? Saan yan na isulat? Yung mga ano ba yun? Yung saan po ba yun talagang nakasulat? So naka ano talaga, naka, pero yun, naguluhan ako. Naguluhan din ako sa sinabi, no? So yan na natin. Kasi ako, kahit ako, hindi ko yun ano na may nakasulat ba. No, ang sabi ni kaibigan Amaya, kaya kina-clarify ko. Ang sabi niya, eh, hindi daw totally na nakasulat talaga na yun pangalan, taon, hindi. Pero kung subaybay, no, ay depende na rin sa pag-unawa daw ng tao, eh masasabi talaga, no. Ngayon, mayroon pa nga daw nagsasabi na ito na po daw ang huling presidente, ganun, no. Pero ang sa pagkakaalam ko, lahat naman siguro kung ano na yan, sigurado kung ito na yung huli, malaking gulo yan, no? Kasi mangyayari po dyan is wala na pong eleksyon. So gulo talaga yan, no? At sabi po niya kanina, ay ano daw, nagsimula daw yung lahat, no, yung ano, dun sa yung buo pa, no, kay Harit Nebuchadnezzar, no, na yun, sa kanyang panaginip. At yun si ano, yung si Daniel, no, yung siya po yung naghubad sa panaginip. Doon na talaga, doon nagsimula yung magkahati-hati, magkahiwalay-hiwalay, no, ang buong mundo, no, yung tanso, yung pil, ang mga ayun ganoon na nabasag siya. Doon din Doon din nangyayari simula, no, si ano na natalo po si Nebuchadnezzar po sa napakaliit lang po na kaharian, no, ni King Cyrus, no. So hanggang ngayon pa ano na ngayon, no. So kahit ako hindi ko yan maintindihan, pero yun lang po yung sinasabi. O subukan natin na ano na lang ulit, no, kasi basta yun lang po yung huli niyang pagkasabi na doon nagsimula lahat. At saka may narinig pa tayo ng mga boses dito, mga kante. So wala na si kaibigang Amaya, no? So hanggang doon lang siguro. Pero parang hindi, parang pati ako naguluhan din, no? Parang na-shock din ako sa mga sinasabi ni kaibigang Amaya. So ika-clarify lang po natin yan. Pagbalik na pa sa atin po, no? Sa atin ng mga tao. Ano na lang tayo, buyumbang maniid na lang tayo, no? Tingnan na lang po natin yung mangyayari kung magkatotoo ba or hindi, no? So pero para sa akin lang, eh yun, magtanim na lang ako ng ano, ng car lang, no, para may ano talaga ba, para pag mangyayari man yan, may makain ako. Ang problema yung mga bata, bata talaga yung problema na dyan. Yung sinasabi na walang eleksyon na mangyayari, siguro eh, doon na po tayo dyan pupunta sa tinatawag na people power o people initiative, no. So delikado po yan, no, kung mangyayari man yan. Kung mangyayari man yan, siguro mayroon silang hindi, no, pagkakaintindihan ng pamumuno, no, kaya magkagulo. Pero para sa akin, kung sino yung nakaupo, yun, respeto, no, lahat. Kung nagustuhan man natin yung pamamahala or hindi, basta kay siya yung nakaupo natin magagawa, kasi selected po yan ng tao, pinipili ng tao. Dahil po, no, sa sinasabi ni kaibigan Ramson kanina na pinipili ng Panginoon. Kaya yun ang tanggapin natin kahit ano pa man yan, no. Kaya yun mga kanti, no? Pasensya na po talaga, biglang nawala si kaibigan Amaya, siguro na ano niya na marami pa akong tanong, no. Kaya siguro doon na po talaga yung sinasabi ni kaibigan Ramson. So hindi na lang po tayo magtatagal, no? Tayo po yung na kasi parang gutom na rin, no? Bibiyahe pa tayo. So kita-kita na po tayo sa susunod mga upload na mga video.